Bawang, sibuyas, luya at may asin. Yan. Gamot sa ubot sipon yan. Pag ikaw ay inuubo, hindi ka gumagaling, bumibili ka ng mga gamot na branded, hindi mo hiyang. Ito, subukan mo to. Siguradong gagaling ang ubot sipon mo dito, yung malalim na plema. Tanggal, yung nangangati ang lalamunan mo, matatanggal. Ang gawin mo lang, ganito lang. Pakulan mo lang yung kwan. Ano, luya, bawang, saka sibuyas. Yan, pinakulan lang natin yan ng isang baso't kalahati na matatanggal ng ubot sipon mo dyan. Kapag matay ang lalamunan mo, hindi yan gumagaling-galing. Ito, gawin mo to. Tiyak na gagaling ang mo rito, plema mo. At patang ubot sipon mo rito, gagaling. Yan. Ganyan lang ang ginagawa ko pag inuubot sipon ako, pag hindi gumagaling ang ubo ko. Yan. Subukan mo to, kaibigan. Kapag ikaw ba'y umuubot simisipon na hindi gumagaling-galing ang ubo mo, ito, tiyak na gagaling ang ubo mo rito. Eh, ilaga mo yung ano, luya, bawang, sibuyas sa isang baso't kalahating tubig. Lagyan mo ng asin. Yan. Ayan lang. Yan, inumin na natin yan. Yan. Nakapanlinis pa ng baga to. Nalilinis ang pambaga mo dito pag matakaw kang manigarilyo. Maraming nicotine na yung baga mo ito. Gawin mo to. Lilinisan niya ang baga mo. Yan.